Yo, what's up mga kahataw? Balik tayo sa dati natin ginagawa. Pero ngayon, usually kasi, nung nag-umpisa ako ng mag-vlog, ganito talaga starter pack ng mga nagmomotor, mga nagbablog, nagmomoto vlogger. May camera ka sa helmet tapos nagsasalita ka. Tapos ang pinag-uusapan lang kapag sa motovlog is yung about sa experience mo sa pagmumotor, minsan gala, kwentuhan sa kung ano nangyayari sa kalsada. Tapos minsan kadalasan, minsan, minsan na kadalasan pa, no? Kadalasan pala is yung pinagba, yung kino-content nila is yung tungkol sa ano, motor na gamit nila. Itong M three matagal na tong ano, matagal na tong motor. Ah, ito talaga ginagamit talaga to ng mga Grab, Angkas, Joyride. Kasi napakatipid sa gasolina. So history nitong motor na to, marami nang pinagdaanan tong motor na to kasi ako ahente ako ng ano eh. Ahente ako ng isang product na kalaban ni Yakult, si Dutch Mill Delight. Ah, area ko, um, buong Rizal. Kaya ito, ito ang pinaka-ideal na ano, na motor sa kung panggagawin mong pang araw-araw, ginagamit sa mga gantong klaseng trabaho. Ngayon, ang area ko ngayon, Antipolo ako ngayon, malalayo. Poproblemahin mo na lang dito, ah, maintenance sa panggilid, change oil. Pero sabi daw is, ang problema daw ng tong M three natin is nagbabawas daw ng langis. Hindi ko lang alam kung bakit. Kasi ganun din sa X X R ko dati. Ang lakas din magbawas ng langis. Kaya nga pala, uh, shoutout din pala sa grupo namin, Boys of M three, nationwide na to. Shoutout sa chapter ko, Makati Taguig Pateros. So yun, balik tayo sa pinag-uusapan natin kanina, yung itong motor na to, marami nang pinagdaanan. Panglima ako sa may-ari ng motor na to. Since galing to sa company, company motor namin, sa akin na napunta. So bago mapunta sa akin to, ang daming pinagdaanan, sobra. Baba makina. Kasi nadisgrasya na to eh, nabangga na to sa jeep eh. Palit ng tinidor, bearings, ang dami. Siguro umabot na ako ng dose mil makina, lahat-lahat. Tapos yung upgrade ko, yung umabot na siguro din ng ano, mga sampu o eight, M D L, mga box, upuan, digital gauge. Yan, siguro umabot na ng eight mil. Kung susumahin mo, mga nasa twenty, twenty mil na na nagastos ko dito. Kumbaga nakuha ko lang kasi itong motor na to sa company, hulugan, seventeen thousand. So hindi na masama. Pwede na, kumbaga. Do, ma-, wala pa akong masyadong maraming upgrade dito. Kasi hindi pa naman yun ang ano ko. Siguro kung may mag-i-sponsor, Eh, iba-vlog ko talaga, i-flex ko talaga ng malupitang montage. Kung merong mang gustong magpa-dagdag sa upgrade ng motor ko. Pero kung wala, eh, ganun talaga. So yun, ang pinalit ko dito kasi dating kaha nito color pink, magenta talaga. Ngayon, ginawa kong all, all white, tapos eh, tinira ko na lang mga sticker ng magenta. Kasi basag-basag na yung ano nito eh, pairings nito eh. Kaya pinalitan ko na rin para mas maayos naman tignan. Tapos nagpalit na rin ako ng panggilid, bola, nine straight, tapos uh, clutch spring saka center, one thousand lang para hindi ganun ka ano, katigas. Tapos nag, nagpalit na rin tayo ng digital gauge. Grabe yung pinagdaanan tong digital gauge na to. Siguro nakatatlong palit na ako ng ano, na yung stock na speedometer, ng odometer na gauge na yan. Hindi gumagana yung gas. Yung pala, may putol pala doon sa linyahan, kaya pala ganun. So nung pinakabit ko to, akala ko magiging okay. Hindi pa pala. So na, nakita ni Sir Ronnie Kurt. Shoutout kay Sir Ronnie Kurt, ah, mekaniko ng Animal Motor Shop dito kay Master Lay, dito sa Cogeo. Yun, nagawa niya ng paraan. Gana na yung fuel gauge niya. Makikita nyo, di ba? Ang ganda, di ba? Siguro ang presyo nito sa Shopee nasa isang libo yung bili ko. Tapos sa pa-wiring, bahala na kayo doon kung magkano yung bigay sa inyo. Nagpakabit ako ng M D L, busina. Kita ko na rin yung gulong nito. Kaya talagang umabot talaga ng twenty mil yung gastos ko dito. Tapos bukod pa yung dose mil sa mga makina. Basta lahat-lahat, twenty mil lang nagastos. Para lang magamit sa pang-araw-araw na maayos. So yun, okay naman. Maayos naman talaga pang-araw-araw. So yun, shoutout din pala sa gumawa ng upuan ko, Boss Bato Size Sheet. Like nyo lang yung page nila. Solid yung gawa nila. Quality. Kumbaga sa sapatos, naka-Nike ka na. Yun, yun talagang essence. Binabalik ko lang. Kasi mukhang wala na, busy na sa kanya-kanyang mga category ng vlog. Eh. Minsan nag-iiba na na ng content. Hindi talaga maiiwasan yun. Yung iba talaga, magsasawa talaga ta tao kapag uh, puro ganun yung content. Kaya ngayon sa akin, binalik ko lang din yung kung saan ako nagsimula mag-vlog, kung paano ko ginawa. Ganito, ganyan ang ginagawa ko dati. Ganito content ang ginagawa ko dati. Yung pa lang sa X X R na gamit ko. Yun, yun ang ano, uh, motovlog na natutunan ko. Siyempre sa mga Uh, idol din natin motovlog, natutunan din yon. Kanya-kanyang, kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang trial and error. Minsan na, dito sa camera ko pa nga na GoPro, hirap na hirap pa ako sa audio, sobrang hirap. So shoutout din pala sa Freedconn, gamit natin na intercom. Shoutout din pala sa Racing Boy Mike, napatan yung Panda. <laughs> Shoutout din sa Racing Boy, napakalupit ng mic nila. Walang garalgal. three years ko nang gamit, hanggang ngayon buhay pa. Siyempre, shoutout din natin yung walang sawang sumuporta sa atin, ang Imprint Custom Jersey. Yan ang number one jersey ko, ever since nagsimula ako ng vlog. Ito talaga gusto kong jersey. Shoutout sa Imprint Custom. Tapos shoutout din sa Hanchi na gamit natin na ano, pang mount sa camera sa, sa helmet. Biruin mo, nasira yung Hanchi ko, bumagsak lang pero three years kong gamit. Kung di lang bumagsak yung Hanchi ko, siguro abot pa talaga ng four years eh. Sobrang tibay ng Hanchi. Ayan, uh, nire-raise ko lang sa inyo yung mga gamit ko na pagdating sa pagbablog. Siyempre, shoutout din sa zero one Moto, Bilin Exhaust. Yan ang talagang solid na, na sumuporta rin sa atin, sa page natin. Na ngayon sila, nasa na sila ngayon, napakaganda na ng ano na nila, recommendation ng mga tao sa kanila ngayon. So yun, maraming maraming salamat. Ang bilis natin nakarating dito sa Antipolo sa pamamagitan lang ng usap-usap. So sana i-follow nyo pa rin ako. Follow nyo ako, hit nyo lang ang follow dyan sa mga may trip sa aking vlog.